Hello everyone! Welcome back again sa aking cooking channel. So for today's video na gagawin natin ay gagawa tayo ng ube suman moron. Last time guys, gumawa tayo ng chocolate moron, ngayon naman ay ube. So napakasarap ng merienda na ito guys, kaya naman ay gagawa tayo ulit. So bago yan, ay pupunta muna kami sa aming trabaho. Let's go! Hello guys, so mag-start na tayo. Ito yung ating mga sangkap: peanut, coconut milk, condensed milk, brown sugar, and then yung ating glutinous rice and rice flour. So mag-start na tayo. Ang una natin gagawin ay dudurugin muna natin yung ating mani. So nabili ko lang to sa palengke guys ng 30 pesos, and then luto na siya. Kaya <laughs> dudurugin na lang natin. So, tapos na tayong mag-prepare ng ating mani guys. Ngayon naman ay i-mix na natin yung ating glutinous rice at saka rice flour. So, paghaluin lang natin ito guys. So, ang mga sukat pala nito guys ay hindi ko na sasabihin dito, ay tingnan nyo na lang po, check nyo sa aking description box. So, add natin yung ating brown sugar. And then, i-mix natin ng maayos. At pagkatapos ay ilagay na natin ang ating coconut milk. And then, mix natin ulit. So, ayan, add na natin ulit yung another 1 cup. And then, add na din natin ang ating, ano ito? Condensed milk. <laughs> So, ayan guys, mix lang, mix lang hanggang sa mag-combine ang lahat ng ating ingredients.
So ayan, pag ganito na yung texture ay pwede na natin tong lutuin. So ayan guys, nagpainit na ako ng kawali at nilagyan ko na din ito ng oil since hindi non-stick tong ating kawali. Ayan, ilagay na natin yung ating mixture. At dito guys, medyo maselan ito kaya habang nakasalang siya guys ay kailangan mo siyang imimix ng imimix. Kasi kung hindi ay matututong yung ilalim at hindi magiging pantay yung ating suman moron. Medyo mahirap ito guys at nakakangawit pero tiyaga lang tayo dahil ang resulta nito ay napakasarap na merienda. So dito guys, kung napapansin mo ay medyo nagbubuo siya. So, pero walang problema yan guys, continue lang tayo sa paghalo hanggang sa magiging smooth and elastic yung ating suman moron. So malapit na itong maluto guys, kaunti na lang. So ayan, okay na. Pag ganyan na yung texture ay pwede na natin itong hanguin. At palamigin muna natin ito at ini-next naman natin yung ating ube moron. <laughs> So set aside muna natin ito guys, gagawin naman natin yung ating ube moron. So ito yung ating condensed milk with ube flavor. So meron tayong brown sugar, glutinous rice, and rice flour, coconut milk, and then meron tayong peanut. So mag-start na tayo ulit. <laughs> Paghaluin natin yung ating glutinous rice and rice flour. So ayan na guys. Mimix lang natin at pagkatapos ay ilagay na natin yung ating brown sugar and mix, and then ihalo natin yung ating peanut. So kanina pala guys, nakalimutan kong ihalo natin sa mixture yung ating peanut. Ihahabol ko na lang, charot. <laughs> So ilagay na din natin yung ating coconut milk and then mix natin ng maayos. So medyo mahirap itong gawin guys, lalo na pag nakasalang, pero napakasarap ng merienda na to. Sa gustong magnegosyo guys, pwede rin niyo itong gagawing negosyo since kung wala namang nagtitinda sa inyo niyan, pwede kayong magsimula niyan. <laughs> So ihalo na natin yung ating condensed milk with ube flavor. Ayan, and then mix, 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 mix. <laughs> So alam nyo guys, nung nakaraan gumawa ko nito ng chocolate moron. Kaso lang medyo nabitin ako, napakasarap pala niya. So eto guys, sasalang na natin. Ganon din yung ating ginawa, pinainit natin yung kawali at naglagay tayo ng kaunting cooking oil. And then dito guys ay katulad ng ginawa natin kanina sa ating first portion, ito ang ating second portion, ube flavor. So ayan, kailangan nating i-mix ng i-mix ng i-mix kahit nangangawit tayo. <laughs> Tiyaga-tiyaga lang guys. <laughs> So, ayan na guys, luto na yung ating ube moron. So, napakabango, napakasarap at nakakatakam talaga itong merienda na ito guys. So, ayan. So, isasali na natin ito sa ating plate at pagkatapos ay palamigin muna natin bago natin balutin. So, dito ay i-prepare naman natin yung ating dahon ng saging. Ngayon ay idadarang natin siya sa apoy para siya ay maluto at magiging flexible at madali nating gamitin. Hindi siya madaling mapunit. So, ayan na guys. So, pagkatapos nating idarang sa apoy, ngayon naman ay ating susukatin ng parehong sukat. Ayan. At pagkatapos nito guys ay ating pupunasan kasi meron na yung mga uling-uling guys. Ayan. Punasan natin ng malinis na tela syempre. So, nag-i-enjoy ako dito guys dahil nga syempre nung maliit pa kami nagluluto si mama ko ng mga suman. Pero hindi ube moron. Ang ginagawa niya ay kamuting kahoy at saka kamuting baging. So, eto na yung suman moron na pinalamig natin. Yung first option na ube moron at saka yung white portion natin. Ayan. <laughs> So, ngayon ay mag-start na tayong magbalot. So, ayan. Napakaganda. Hindi pa ito luto guys, pero parang gusto ko nang kainin. <laughs> Hindi pa natin nababalot kumbaga. So, ayan na guys. Gumamit ako ng scoop para sa parehong laki ng ating suman. So, ayan. Ganyan lang ang paggawa ng ating suman guys. Kailangan natin dahan-dahang pitpitin para magiging pahaba siya. Ayan. So, set aside natin muna yan at gagawa tayo ng ube. So, ayan. Manood kayo ng maayos guys. Bagay, madali lang naman itong gawin eh. Yung doon lang tayo medyo maselan sa pag sinasalang na natin yung ating mixture. Medyo maselan doon. Pero dito sa pagbabalot, okay lang yan guys. Madali lang yung matutunan. So, manood ka lang dyan, ha? Kung gusto mong magtanong, mag-comment ka lang sa baba. Sasagutin kita, promise. <laughs> So, dito guys, dahil medyo madulas siya at mahirap siyang hawakan. So, kakamayin ko na ito guys. So, don't worry, malinis naman yung kamay ko at naghugas ako ng maayos. So, pero pag ito guys ay pang-commercial, talagang advice ko sa inyo ay gumamit kayo ng gloves. Okay? <laughs> Itong ginagawa ko guys is ano lang namin to, merienda naming magpamilya kasi sobrang nabibitin kami yung last time na gumawa ako ng chocolate moron. Kaya ito, gumawa ako ulit. So, ayan na guys, babalutin na natin. Ayan. So, mabilis lang yan guys. Madali mo lang matutunan. <laughs> So, pipit-pitin natin both, ayan, yan. Yan sa, bali both side guys, para magiging bilog yung ating suman at maganda yung pagkahulma niya. Ayan. At pagkatapos ay isiserve natin ito dito. At dahil wala akong sinulid ng sako ng bigas, kaya ang ginamit ko ay dahon pa rin ng saging. So, okay din naman ito guys. So, ingatan mo lang na huwag maputol. So, ayan. O, diba? Oh. <laughs> Ganyan lang yan kadali. Kaya, kayang-kaya mo yan. <laughs> So, ayan na guys, tapos na tayong magbalot. Ngayon naman, dahil nga mahaba itong dulo-dulo nito, kaya guguntingin natin para pareho sila ng laki. At hindi tawag nito, parang takaw space kasi ito guys, pag hindi natin ito puputulin. So, ayan, ilalagay na natin siya sa ating steamer. So, medyo madami-dami yun ating nagagawa ngayon guys. So, siguro naman, hindi na kami mabitin dito. <laughs> Try nyo din gumawa guys. Kung hindi nyo pa ito matikman, madali lang naman itong gawin. Pero promise ko sa inyo guys, pag nagawa nyo to at matikman, ay ulit-ulitin nyo na itong gagawin. Ayan, isasalang na natin ito guys. Nagpakulo na pala ako ng mainit na tubig. Ayan, kulong-kulo na siya, kaya ready-ready na ito para isalang natin yung ating suman moron. Ayan. And then salang natin ito guys within 20 minutes. Okay?
2,000 years later.
So ayan, after 20 minutes, luto na yung ating suman moron. <laughs> So ayan na guys, sobrang ang bango niya. So excited na akong kumain ito. Oo. So kayo din ba? So kung hindi nyo pa ito natikman guys, pwede nyo itong gawin. Napakadali lang naman. So by the way guys, yung pagluto talaga nito ay medyo matagal dahil nga yung original recipe nito ay kailangan mo pang magpagiling ng bigas at saka malagkit na bigas. And then kasama na din yung peanut na ipagiling. At pagkatapos ay yun na yung gagawing moron. So dito sa atin ay gumamit tayo ng glutinous rice at saka rice flour. Mas madali kasi dito guys, hindi mo na kailangan magbabad ng bigas para at ipagiling sa palengke. So diretso na lang siya. Pareho lang din naman ang lasa guys. Oo. Sa pagluto mo lang. <laughs> So ayan guys. Napakasarap, gusto ko na tong tikman kaya bye-bye for now. <laughs> By the way, thank you for watching guys at sana naibigan mo ang video nito at syempre sana nakuhanan mo rin ito ng idea. So, bye-bye! See you on my next vlog.